Ang lalaking binura mismo ng Diyos sa aklat ng buhay. Narinig mo na ba ang kwento ng isang lalaking sobrang makasalanan na binura siya mismo ng Diyos, nang walang babala, walang paglilitis, at walang pagkakataon magsisi? Bigla siyang nawala sa mundo sa utos ng Panginoon. Isang pangungusap sa kasulatan ang nagbubuod sa kanyang kapalaran. Ngunit sa likod ng simpleng salita na ito, matatagpuan ang isang makapangyarihang kwento na nagbago ng kasaysayan ng lahi ni Jesus. Kung gusto mo ang ganitong klase ng content, ay huwag kalimutang like ang video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bago naming uploads. Tara! At ating alamin ang nakagugulat na kwento ng buhay ni Er, ang lalaking binura sa aklat ng buhay. Para mas maging malinaw ang lahat ang kahalagahan ni Er, kailangan muna nating isalaysay ang konteksto ng kanyang panahon. Nasa panahon tayo ng mga patriarka, mga siglo bago dumating ang mga hari, propeta, at ang kautusan ni Moises. Sa panahong ito, nagsisimula ang mga pangako at ang mga tao ng Israel ay nasa kanilang pinakaunang yugto ng pagbuo bilang isang bansa. Sa mga hindi pamilyar sa Biblia, si Er ay anak ni Judah, isang pangalang maaaring pamilyar sa iyo. Si Judah ay ikaapat na anak ni Jacob, na tinatawag ding Israel, at ng kanyang asawa na si Leah. Mula sa lahi ni Judah ay lilitaw ang isang hari, si David. Ayon sa tradisyong Kristiyano, mula sa lahi ni David ay darating ang Mesiyas. Sa genealogy ng Biblia, malinaw na si Abraham ang ama ni Isaac, si Isaac ay ama ni Jacob, si Jacob ay ama ni Judah, at si Judah ay nagkaanak ng kanyang panganay na si Er. Si Er ang kauna-unahang tagapagmana ng sagradong lahing ito, ang unang nagdadala ng pangako ng Diyos, ang isa na may dala ng mga inaasahan ng isang buong bansa. Ipinanganak siya na may dakilang pribilehiyo, tagapagmana ng espiritual na pamana na magdadala sa pagdating ng tagapagligtas. Ngunit tulad ng makikita natin, ang pribilehiyo ay hindi palaging kaakibat ng magandang pagkatao. Ang nangyari kay Er ay hindi lamang nakaapekto sa kanyang pamilya, binago nito ang takbo ng kasaysayan ng buong bayan ng Israel. Bago natin pag-usapan si Er, kailangan nating maunawaan ang isang mahalagang desisyon na ginawa ng kanyang ama na si Judah. Batay sa Biblia, iniwan ni Judah ang kanyang mga kapatid at nanirahan sa rehiyon ng Adulam, malayo sa mga lupain ng mga patriarka. Dito, nakipagkaibigan siya kay Hira, isang taga-Adulam, at gumawa ng desisyon na lumihis mula sa mga tradisyon ng kanilang mga ninuno. Pinakasalan niya ang anak ng isang Canaanite na lalaki na nagngangalang Shua.
Mahalaga ang detalye na ito na madalas ay hindi binibigyan ng pansin ng mga mambabasa. Ang mga Canaanite kasi ay hindi sumusunod sa mga pamamaraan ng Diyos ni Abraham. Ang kanilang mga paniniwala at kaugalian ay kabaligtaran ng mga turo ng mga inapo ni Abraham. Sa makatuwid, iniiwasan pa nga ni Abraham na magpakasal ang kanyang anak na si Isaac sa isang Canaanite. Nang mag-asawa si Esau ng mga Hittite, labis silang nalungkot ni Rebecca. At ngayon, si Judah, ang tagapagmana ng pangako ng Diyos, ay nagsanib ng lahi sa mga tao ng Canaan, isang kasunduan na magdudulot ng malubhang epekto. Sa setting ng espiritual na pananampalataya, ipinanganak si Er, ang panganay na anak ni Judah, isang batang nahulog sa pagitan ng dalawang mundo, tagapagmana ng mga pangako ni Abraham, ngunit pinalaki sa impluensya ng mga Canaanite. Sa Genesis, isinulat ng payak ang kanyang kapanganakan. Siya, anak na babae ni Shua, ay nagdalang tao at ipinanganak ang isang anak na lalaki at pinangalanan niyang Er. Ngunit sa likod ng simpleng salaysay na ito ay may mabigat naman itong taglay. Bilang panganay, si Er ay may karapatang hindi lamang magmana ng pinakamalaking bahagi ng ari-arian ng kanyang ama, kundi pati na rin na maging tagapanguna ng espiritual at moral na pamumuno ng pamilya kapag pumanaw ang kanyang ama. Sa kanya ay magpapatuloy ang gintong sinulid ng mga pangako na ginawa ng Diyos kay Abraham. Sa iyo, pagpapalain ang lahat ng angkan ng mundo. Ang pangalang Er sa wikang Hebreo ay nangangahulugang mapagmatyag, isang kabalintunaan dahil ang kanyang buhay ay kabaligtaran nito, isang malagim na espiritual na pagkabulag. Nang dumating na si Er sa tamang edad, pinili siya ng kanyang ama ng mapapangasawa, si Tamar. Ang pangalang Tamar na nangangahulugang punong palma ay sumasagisag sa katwiran, katatagan at dignidad, mga katangiang magiging mahalaga sa susunod na mga pangyayari. Ang kasal nina Er at Tamar ay hindi basta pagsasama ng mag-asawa. Ito'y isang tipan, sagrado at espiritual. Isang pagsasanib na dapat magbunga ng mga anak para panatilihin ang pangako ng Diyos at ipagpatuloy ang plano niyang inilatag pa noong panahon ni Abraham. Ngunit may nangyaring kakilakilabot sa aklat ng Genesis. Ngunit si Er na panganay ni Judah ay masama sa paningin ng Panginoon, kaya't siya'y pinatay ng Panginoon. Isang maikling pangungusap, isang huling hatol, walang paliwanag, walang detalyeng ibinigay, walang pagkakataon para sa pagsisisi. Tinapos ng Diyos ang kanyang buhay. Sa isang salita natapos ang kwento ni Er, ngunit nagsimula naman ang isang malalim na pagninilay. Ano nga ba ang nagawa ni Er para maging unang taong direktang burahin sa kasaysayan ng Biblia?
Anong uri ng kasamaan ang makapagbibigay katwiran sa ganitong agarang hatol? Dahil walang duda na ang Diyos ay mapagmahal, puno ng katwiran at katapatan. Sa libro ng Exodus, inilalarawan siya bilang mahabagin, mapagpatawad, banayad sa galit at sagana sa pag-ibig at katapatan, kaya't malinaw ang lahat na napakatindi ng kasamaan ni Er. Ngunit ano nga bang eksaktong ginawa niya? Binanggit sa Biblia na siya ay naging masama sa paningin ng Diyos. Subalit ayon sa mga komentaryo sa Hudaismo, lalo na sa Midrash, may ilang haka-haka. Isa sa mga pinakamatandang paliwanag ay ang pagkakapareho ng kasalanan ni Er sa gagawin ng kanyang kapatid na si Onan. Sinasadyang hindi bigyan ng anak si Tamar at sinasayang ang kanyang binhi. Bakit niya ito gagawin? Ayon sa iba, nais ni Er na mapanatili ang ganda ng katawan ni Tamar at iwasan ang pagbubuntis. Ang iba na may naniniwalang makasarili siya, ayaw niyang magkaanak na maaring maging kakumpetensya sa kanyang mana. Anuman ang dahilan, malinaw na ito'y pagwawalang bahala sa layunin ng Diyos at sa banal na misyon ng kanilang lahi. May ibang scholars din na naniniwalang baka ipinakilala ni Er ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ng mga Cananeo sa kanilang tahanan na naging dahilan ng espiritual na pagkalason ng lahing patungo sana sa Mesiyas. May mga nagsasabi ring maaaring naging malupit o marahas siya kay Tamar. Pero ang totoo, hindi natin alam. At marahil sa katahimikang ito ng Biblia, matatagpuan ang isang malalim na aral. Ang pagtuon ay hindi sa detalye ng kasalanan, kundi sa naging tugon ng Diyos. Ang pagkamatay ni Er ay nagdulot ng puwang sa kasaysayan ng pangako, isang pagkasira na, ayon sa kaugalian noong panahon, ay kailangang ayusin. Kinailangan ng kapalit, isang magpapatuloy ng lahi. Dito umusbong ang sinaunang kaugalian na kalaunay isinabatas sa Deuteronomio, ang batas ng levirate marriage. Noong panahong patriarkal may batas. Kapag namatay ang isang lalaking walang anak, tungkulin ng kanyang kapatid na pakasalan ang kanyang balo at bigyan ng anak sa ngalan ng yumao. Ang panganay sa kanilang magiging anak ang ituturing na tagapagmana ng namatay upang mapanatili ang kanyang pangalan at lahi. Matapos mamatay si Er, inutusan ni Judah ang kanyang ikalawang anak na si Onan. Pakisalan mo ang asawa ng iyong kapatid at bigyan mo siya ng anak para sa iyong kapatid. Sumunod si Onan pero kalahati lang. Pinakasalan niya si Tamar ngunit tuwing sila'y nagsisiping, sinasadya niyang hindi ito mabuntis. Isinayang niya ang kanyang binhi. Bakit? Dahil alam niyang ang anak ay hindi ituturing na kanya, kundi kay Er. Sa kanyang makasariling motibo, tinanggihan niyang bigyan ng tagapagmana ang kanyang kapatid. Muli nag-apoy ang galit ng Diyos. Kasing sama ng kay Er ang ginawa ni Onan at muli agad siyang pinatay ng Panginoon. Ngunit mula rito, nagsimula ang isang serye ng mahahalagang pangyayari.
Ang natitirang anak ni Judah, si Shela, ay masyado pang bata para pakasalan si Tamar. Kaya pinaalis muna ni Judah si Tamar at pinauwi sa tahanan ng kanyang ama, sabay pangakong ibibigay niya si Shela kapag ito'y nasa hustong edad na. Ang kwento ni Er ay isa lamang maikling pahina sa kasaysayan ng Biblia, ngunit ang kanyang pagkabigo ay naging mitsa ng isang mas malawak na aral. Ipinapakita nito na ang posisyon sa pamilya o ang taglay na pangalan ay hindi garantiya ng katwiran. Kahit ikaw pa ang panganay ng isang dakilang lahi, kung bulag ka sa layunin ng Diyos, maari kang alisin sa gitna ng plano. At sa katahimikan ng Biblia tungkol sa detalye ng kanyang kasalanan, lalo tayong hinihikayat na magsuri, hindi lang kung ano ang ginawa ni Er, kundi kung ano ang nasa puso natin, sapagkat ang Diyos ay hindi lamang tumitingin sa ating kilos, kundi sa ating layunin. Ang mga hindi natin sinasabi, ang mga motibong hindi nakikita ng tao, lahat yan ay malinaw sa mata ng Diyos. At sa huli ang tanong ay hindi lang, ano ang ginawa ni Er, kundi, paano ko maiiwasan ang pagkakamaling iyon sa sarili kong buhay?